Hello, no, so ngayon, no, um, pag-usapan natin itong tungkol sa mga tao dito sa mundong ito, no, na panay talaga, no, ang awayan, no, at walang pagsisisi sa ating mga, or walang pagsisisi sa mga nagawang kamalian dito sa mundo, kundi patuloy pa rin nilang ginagawa ang isang bagay na instead na magsisi at bumalik sa Panginoon, ang kanilang ginagawa, ini-encourage pa nila yung mga tao, no, sa paggawa din sa kanilang mga gawain. Sa ganong paraan, ang kasamaan dito sa mundong ito ay hindi talaga matitigil, no. Dito, no, <clears throat> sa kabilang mundo, sa kabilang, sa kabilang mundo, no, sa after death, no, doon sa kaparusahan, ang mga tao doon laging humihingi ng kapatawaran sa ating Panginoon kung saan wala nang pag-asa at wala nang ibang chance. Palagi silang humihingi ng isa pang pagkakataon, no, na bumalik sa mundong ito at magsisi at <clears throat> magbalik sa ating Panginoon upang itama ang kanilang mga nagawang mga kamalian. Yan ang mga ginagawa ng mga tao doon sa impyerno. Walang tigil. Every seconds, lahat ng mga tao doon humihingi ng pagkakataon, pero wala na kasi ang Panginoon hindi na nila maabot. Hindi na nila matatawag at malayo na ang Panginoon at inilayo sila ng Diyos sa kanyang presensya at ang puot at galit ng Panginoon ay nananatili sa kanila habang buhay at walang katapusan. Ganyan ang mangyayari sa mga tao doon. Ganyan ang nangyayari sa kanila doon sa kaparusahan sa impyerno. Pero tignan mo ang mga tao dito sa mundong ito na binibigyan tayo ng Panginoon ng chance to repent, no, na magbago, babalik sa ating Panginoon. Pero anong ginagawa ng isang tao dito sa mundong ito? Walang pagsisisi, kundi patuloy pa rin ang paggawa ng kasalanan. At sa ganong paraan, gumagawa din sila ng mga kasalanan at ini-encourage din nila yung iba, no, sa paggawa din sa ganon na kasamaan. Sa ganong paraan, ang kasalanan ay hindi talaga matitigil. So ganito, no, dito sa mundong ito, isa itong pagkakataon na binigay sa atin ng ating Panginoon to repent. No? Kailan tayo magsisisi? Kailan tayo magsisisi? Kung kailan ba tayo magsisisi? Doon ba tayo magsisisi kung saan huli na, doon sa mga napag, doon sa mga binabagsakan ng mga tao noong unang panahon, no, ng mga kawalan, dahil sa kawalan ng kanilang pagsisisi na ngayon patuloy at araw-araw at <clears throat> every seconds, minuto, oras, palagi silang humihingi ng chances at kapatawaran ng ating Panginoon, pero doon hindi na nila maabot ang Panginoon at wala na ang Diyos para sa kanila. Doon. Dito sa mundong ito, mayroon tayong chances, no? Maaabot pa natin ang ating Panginoon, matatawag pa natin ang ating Diyos. Gawin na natin dito sa mundong ito. Huwag na nating Huwag na nating ipabukas pa kasi hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa atin bukas. Kahit pa sinasabi no mamaya, hindi mo alam. Kasi minsan may mga tao talaga, no, na nagsasabi, ah, bukas na ako magbago, bukas na ako babalik sa Panginoon. Pero yung mga pagkakataon ng ilang buhay nila, no, ang buhay nila ay maya-maya lang or after, after five minutes, one hour, eh, biglang sorpresa, no, na ang kamatayan dumating sa kanila. Kasi ganyan ang kamatayan, parang magnanakaw. Yan yung babala ng ating Panginoong Jesucristo noon, no, na tayo dapat ay laging maghanda.
sa pagbalik ng ating Panginoon. Kasi hindi natin alam kung kailan babalik ang ating Diyos na sa ating buhay. Darating ba siya sa madaling araw or darating ba siya sa talanghaling tapat, gabi, umaga, hapon, hindi natin alam kung kailan. Hindi natin alam, no? So sorpresa yan. <clears throat> So kailangan natin dito sa mundong ito ay lagi tayong maghanda sa kanyang pagbalik sa atin. Kasi sinasabi dito sa ating kasulatan, kung tayo, kung tayo man walang walang wala, no? Kung walang wala tayo. Kasi sinabi niya doon eh, no, na siya na mayroon, dagdagan pa, pero siya na wala, kahit ang katiting na saka na nasa kanya ay kukunin pa at ibibigay doon sa mga mayroon na. So, kung tayo, ganito tayo, palagi tayong ganito, no, na kawalan tayo ng pagsisisi dahil nga sa paggawa ng kasalanan dito sa mundong ito, no? Kasi maraming mga tao niyan, lalo, lalo na, no, ang, ang isa talaga sa pinaka main problem dito sa atin sa mundong ito is itong kawalan ng um, forgiveness, no, kawalan ng pagpapatawad sa ating kapwa. Kasi ganito kasi, ano, paggawaan kasi ang tao kasi ganito, no, paggawaan kasi tayo ng kasalanan ng isang tao. Para bang sinasabi, may meron pa nga iba nagsasabi, no, na hindi ako matahimik unless, no, na makabawi ako sa kanya. Pero hindi iyan ang kautusan ng ating Panginoon or kagustuhan ng ating Panginoon para sa atin. Hindi yan gusto ng ating Panginoon. Ang gusto sa atin ng Panginoon is to forgive, no? Hayaan mo ang Panginoon na siyang gaganti para sa iyo at huwag kang gaganti sa kapwa mo kasi pareho lang tayong tao. Pareho lang tayong tao, ginawa tayo galing sa lupa, no? Ipinanganak tayo sa mga babae, sa ating mga magulang, at iisa tayo dito sa mundong ito. Hindi ang Diyos ang at, hindi ang tao ang ating kaaway. Hindi ang tao. Uulitin ko, hindi ang tao ang ating kaaway dito sa mundong ito, kundi ang mga demonyo, kundi ang mga demonyo, no, na siyang sumisira sa bawat kaisipan ng tao, kung saan maraming mga tao na napapalayo sa Panginoon nang dahil sa mga kasalanan, dahil sa mga karangyaan, sa kasikatan, o sa mga pangarap, no, na winasak ng demonyo dito sa mundong ito, na siyang dahilan na ang tao napapalayo sa Panginoon. So hindi ang tao, kaya nga sinasabi ng ating Panginoon Jesucristo, forgive, no, forgive tayo. seventy-seven times seven yung pagpatawad ng ating Panginoon. Kung sinabi ng ating Panginoon Jesucristo, di ba nga, kung ang iyong kapatid ay nagkasala sa iyo ng mga ilang beses, ay pagpalagay natin, no, na sampung beses, eh, sampung beses mo rin siyang patawarin kung siya ay babalik sa, sa iyo at humingi ng kapatawaran. Kasi marami sa atin, no, lalo na dito, no, na pag ang isang tao nagkasala sa atin, hindi na natin pinapatawad yan. Nagagalit tayo, sasabihin pa nga nila, hanggang kamatayan, hindi kita papatawarin. Ganyan ang pagkaisipan ng tao. Kung akala ninyo ganito, kung akala ninyo yung ganyang kaisipan na walang kawalan sa pagpapatawad ay nagdudulot yan sa inyo ng kagandahan, pagdating ng araw, maniwala ka sa akin, Babagsak ka talaga sa impyerno. Maniwala ka sa akin. Kasi sinabi dito sa kasulatan, no, ang hindi mo pinapatawad dito sa lupa ay hindi iisipin niya doon sa langit na hindi pinapatawad. No? Kaya sinasabi din ng ating Panginoon Kristo dito, no, na kung ikaw may kaaway dito sa lupa, bago pa kayo haharap doon sa judgment, eh makipagkasundo na kayo habang magkasundo na kayo habang nasa daan pa kayo at hindi pa kayo humaharap sa judgment. No? So, dito pa lang sa mundong ito ay isettle na natin yung mga problema natin sa ating mga kapwa. Kasi mayroon talaga ibang tao na nahingi ka pa ng kapatawaran, pero sa kanya ay hindi niya tinatanggap yung kapatawaran. Pero hayaan mo na lang yan unless at least nakapagpahingi ka ng patawad. No? So ganito. Kasi ang isipin mo is yung malinis yung puso mo at hindi ka magtatanim ng galit at puot. Kasi sinabi dito sa ating kasulatan, no? Sinabi dito sa kasulatan, no, na ang bawat lalaki dapat ay nakataas ang kamay sa panalangin na walang galit at puot sa kanyang kapwa. No? So, kung hihingi man tayo ng, kung, kung magdarasal man tayo or manalangin man tayo sa ating Panginoon, itaas natin ang ating mga kamay at mga, magbigay tayo ng mga pasasalamat at papuri daw sa ating Panginoon na walang galit at puot dito sa ating puso do, para sa doon sa ating kapwa, no? Kailangan gawin natin yung to be holy, no? Kasi ito yung kautusan. So, kung may mga tao man na magalit sa iyo, eh forgive, no? Patawarin mo sila, no? Hayaan mo ang Panginoon na siyang gaganti diyan sa kanila kasi wala kang mapapala, no? Wala kang mapapala kung sakali man doon na sisiklab mo yung galit mo at saka magkakainitan kayo. Ano magagawa mo doon? Ang kahuli-hulihan niyan ay pagsisisi. Ang lagi mo tatandaan yung Panginoon na siyang magpapatawad sa iyo rin, no? Nakalulugdan ka sa iyong Panginoon dahil nga sa pagpatawad mo. Kasi ito, ganitong, gani, ganitong klaseng kasalanan ay siyang mga, mga eighty percent siguro yung mga ganitong klase siguro ng mga tao na bumabagsak sa impyerno dahil nga sa kawalan ng pagpapatawad sa kanilang kapwa. Kasi sinabi dito sa kasulatan, no, na kung hindi ka magpapatawad sa iyong kapwa ay hindi ka rin patatawarin ng iyong Ama na sa langit sa iyong mga kasalanan. No? So, ang kasalanan pala natin ay nakadepende pala sa pagpapatawad natin doon sa ating kapwa. No? Kung hindi natin pinapatawad, ay hindi rin tayo mapapatawad. Expect for that. No? Marami sa atin dito na laging nagtatanim ng galit sa kanyang kapwa, kapitbahay, kahit nga kapatid eh, at magulang. No? So, huwag niyo pong gawin yan kasi ang bawat kasalanan na ginagawa ng isang tao, ang kabayaran po niyan, kamatayan. Maniwala po kayo sa akin. Kaparusahan. Lagi po ninyong tandaan na dito sa mundong ito, temporary lamang tayo at hindi tayo magtatagal. Hindi tayo magtatagal dito, temporary lamang tayo. Panandalian lamang. Dayo lamang tayo dito sa mundong ito. Huwag sana tayong gagawa ng isang hakbang na hindi kinalulugdan ng Panginoon. Kasi doon, noong unang panahon sa panahon ni Moises, ganyan din ang mga tao. Sumusuway sa kautusan ng ating Panginoon. Sa ganong paraan, ilang libong mga tao ang pinatay ng mga anghel ng Diyos dahil nga sa kawalan ng pagsisisi. Kahit na ang Panginoon ay pinapakita na niya ang kanyang presensya, pinakapag, pinapakita na niya ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang mga nagawa, or Ano pa man. Pero ang mga tao, dahil nga sa kawalan pa rin ng pananampalataya at pagsisisi, maraming mga tao ang napapahamak at namamatay dahil sa kanilang mga kasalanan. Isa na doon doon si Jannes at saka si Jambres. No? So, huwag sana tayong gumaya doon sa mga tao na iyon na panay encourage sa iba, no, na gumawa rin ng kasalanan. Sa ganoon na paraan, ikaw ang dahilan na nagkasala ang iyong kapwa, no? Kasi ikaw mismo gumawa ka ng kasalanan, instead na ituwid mo yung mga pag, mga tao, eh, ini-encourage mo pa sila sa paggawa sa ganun din kasamaan, no? Sa sandali na paraan, ikaw ay nililinlang ni Satanas, ikaw ay nanlilinlang, at ikaw rin ay nanlilinlang ni Satanas dahil nga sa ganyang mga gawain, no, na patuloy kang gumagawa ng kasamaan na hindi or sa kawalan ng pagpapatawad. So mag-ingat po kayo dyan sa mga ganyang hakbang, no? So lagi niyong tatandaan dito sa mundong ito, temporary lamang tayo. Anytime, anytime pwede tayong mamamatay, mawawasak, wawasakin ng ating Panginoon dito sa mundong ito. Kasi siya ang may hawak ng ating buhay. Siya ang nakakaalam. Siya ang hari sa mga hari at Diyos sa mga Diyos. Huwag niyo pong isipin na mas magaling kayo. Kung may mga tao man na magtanim sa inyo ng galit or magalit sa inyo, hayaan niyo na po yan. Ang isipin mo, huwag ka rin mag, huwag mo siyang gantihan ng kasamaan, laban sa kasamaan, kundi kung ikaw ay binato ng kasamaan, gantihan mo siya ng kabutihan. Huwag yung gantihan, huwag mong, huwag mong gantihan din ng kasamaan ang kanyang kasamaan. So, sa ganung paraan ay mag-aalab yung poot at galit niyo at mag-aaway kayo sa yung kahihinatnan niyan ay walang kabuluhan. So mag-ingat po kayo sa ganitong mga gawain kasi wala po talaga kayong mapapala sa pakikipag-away. No, forgiveness is the best way, no, to reach our God. No? So mag-ingat po tayo so, sa, sa araw-araw natin ginagawa. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.